Hey everyone, kamusta po kayong lahat? Isang magandang araw po sa inyong lahat. Kamusta? Pasensya na po kung hindi po kayo nare-replyan, may mga nagtatampo na. Kasi po talagang ang dami ninyo, ano, at ano na lang po, um, basta po hindi po kayo dummy account, hindi po siya, kumbaga, legit talaga po yung inyong Facebook. Yung iba po kasi, kaya po kayo hindi napapansin dahil nakalock po yung profile ninyo. Okay? Pag nakalock po, pwede naman po kayong mag-add sa akin, ano, para makita namin na legit talaga yung account ninyo. Pero yung mga dummy account, walang profile, hindi po talaga yan, malabo kayong papansinin. Okay? May mga admin po tayo dyan, huwag kayong mag-alala. Mababait naman po sila, okay? Basta nasa tama po yung Facebook ninyo. Okay, uh, Page of Wands. Meron po kayong Page of Wands, yung energy ng person mo ngayon. Okay. Two of Potions, Two of Cups, pwede. Okay. Meron siyang Two of Wands. Okay. And ano to? Okay. Um, parang tutok siya sa trabaho niya ngayon. Parang ano siya eh, nakafocus sa isang bagay na gusto niya. Okay? Maaari you're dealing with a person na mahilig sa computer, gaming, et cetera or something, yan. Okay? And mukhang bubuhos yung biyaya sa kanya ngayon, ano? Page of Wands and Two of Potions and Two of, po-, Two of Wands, and meron po tayo dito Five of Wands. Oh, sorry, ten pala to. Okay, two, four, six, eight, ten. Okay. So, may something ano, pero meron lang something na blessings. Kinukulangan, nakukulangan pa siya. Kumbaga, well, wala pong masama doon kung nakukulangan tayo sa blessing. Hindi po yung pagiging masama. Okay? Maganda po yun dahil hindi sila kontento sa kung maliit na kita, maliit na bagay. Ibig sabihin, mataas ang pangarap ng person mo. Okay? Ah, actually, meron siyang pinaplano na gathering. Gusto kanyang makasama. Baka yayain kanya, ano, may pagyaya. May nakikita ako dito na parang ano. Eight of Potions, Eight of Cups, Wheel of Fortune. Ang ganda naman nito. And the World.
King of Swords. Okay. Hindi ko alam kung nagkatampuhan kayo pero nalulungkot ito. But sa tingin ko naman meron namang eighty percent na magkakaayos kayo. Okay? Tigilan nyo na kasi yung pag-aaway na yan, pagkatampuhan. Alam mo, meron na boring. Siguro ilabas-labas yung person ninyo. Mag-unwind-unwind kayo sa labas. Okay? Ah, meron ako nakikita dito na parang, ano to? Um, maganda naman to, which is, um, guided din, guided din siya ng kanyang angels. Okay? So, ano yung blessings? Tingnan natin. Um, doon muna tayo pala sa ano. Wait lang. Sa challenges. Sa challenges niya muna tayo. Ano, tingnan muna natin. Ano yung challenge ng kanilang person ngayon? Ano yung pagsubok? Pagsubok, okay. Pagsubok. Ayun. Ay, naku, common talaga yan. Ang ganda. So, yung challenges ng person mo is paano ka tulungan sa pangarap mo. Okay. So, siguro may pangarap kang bahay, lupa, maayos yung bahay mo, meron kayong planong bibili ng something. So, challenges sa kanya ngayon kasi baka kulang yung kanyang mga naiaabot, naitutulong sa'yo. So, yun yung kanyang parang, pero alam mo, sa totoo lang, yung iba sa inyo kung nakapag, kung naghiwalay man kayo dahil sa family, ano, uh, nacha-challenge siya, uh, yung mga nakapaligid sa kanya ay magulo. Okay? But, nananaig pa rin yung love, nananaig pa rin yung pagmamahal niya sa inyo as a family. Nagwo-worry siya sa kanyang mga anak. Okay? So, ano yung opportunity, opportunity coming sa inyong mga person? Pero I think wala kayong pag-alala, pag, dapat ipag-alala kasi kita nyo naman, okay, okay, meron ditong seven of Cups and two of Cups. Ibig sabihin, nananaig yung pagmamahal niya sa mga anak ninyo if ever kung may anak kayo.
Okay, ano yung opportunity? Okay. Ang ganda ng opportunity ngayon, but na-stuck siya sa'yo. Okay. Na-stuck siya sa'yo, iniisip ka niya, mukhang ayaw kanyang iwan, ayaw kanyang pabayaan. Kung seaman yan, ayaw niyang umalis kasi mapapabayaan ka. Kung if ever, if ever ano man to, um, if ever, if ever nasa malayo lang, na, na, dis, na destino lang sa malayo, nagwo-worry siya kasi minsan talagang gusto kanyang makasama din. And meron ako nakikita dito, nag-iiba yung energy niya kapag lumalayo siya. Okay? Mukhang nasasanay siya pag wala ka or malayo ka. Yun yung pangit. So, ano yung blessings sa kanilang person? Ano yung blessings? Wow! Magiging maayos ang kanyang career. Okay. But, syempre, meron talaga ditong um, overthink something. Okay? Nagwo-worry din siya sa inyo. Nagwo-worry talaga siya. Gusto niyang bumalik and sorry ha, yung iba sa inyo hindi siya makatulog, balisa. Um, gusto niya makipag-ayos sa'yo. Alam niyang nasaktan ka niya. You, well, yung iba sa inyo, yung person ninyo is magkakaroon ng promotion, opportunity. Okay? Um, meron pagkakilala sa kanya. Okay? Pangar, pa, pangar, uh, uh, paano ko ba sabihin? Meron sa kanyang, kumbaga, award or something. Okay? Makikilala, rerespetuhin, pero sa kabila ng kanyang pag-angat ay meron siyang problema. Parang in, parang broken siya. Okay? Kasi si Two of Swords tsaka si Four of Swords, nagtabihan sila eh. So, meaning, hindi yung okay yung puso niya. Pero some of you, meron kayong, sorry ha, kailangan ko to sabihin, baka lumalaki yung puso ng person ninyo, may sakit, kailangan din magpa-check up. Or matagal nyo nang alam may sakit ito. Okay? Kung wala po itong sakit, baka um, yun, nagko-cause lang yung pain na binibigay mo kasi nga, mahal ka niya, nag-aaway kayo. Okay? Wow, ang ganda ng ano niya. Makakaipon siya. Ang ganda talaga, may blessings paparating sa kanya at ma- mahahawaan ka kung magkatabi kayo. Okay? Kung magkasama kayo. Maganda yung blessings ng person mo and I think tinuturing ka rin niyang blessing sa buhay niya. Yes, 'di ba? Ang ganda ng cards. Nakakakilabot, totoo lang. Okay, ano yung cards ninyo? Ting tung- ah, tingnan natin. Ang ganda, ang ganda. Huwag kayong mag-alala. So far, walang lumabas na pangit.
Ang ganda. Baliktad, baliktad pa tong card. Anyway, okay lang to. So, tingnan natin. Ano yung overall energy ninyo? Dumako naman tayo sa inyong reading. Ah, intelligent. Oh, wag ka. Maabilid, maabilidad ka ngayon. Okay? Kanina to. So, isama natin dyan. Tingnan natin. Maabilidad. Abundance. Oh my God. Ang ganda. May paparating. Ano, parang ano ka ngayon? Para kang bata. Alam mo yung bata, natututo. Alam mo, gusto mong mag-aral. Ang dami ngayong nasa isip mo na parang idea. Para kang bata bumabalik sa pag-aaral, sa pag, um, matututo yung sa mga bagay na anong dapat mong gawin, dapat ko matutunan. Yan, very good. Tama po yun, okay? So, more blessings, dalawa, no? Ah, meron kayong Ace of Pentacles and Emperance. Mukhang something na, halimbawa, nagbukas ka ng business, may tao kang makikilala, yun, mag-i-start na, ano? Or meron kayong mga client, meron kang boss, bibigyan ka ng pagkakataon para maibigay yung ano mo, maibigay yung blessings, okay? So, opportunity, uh, oh, meron na. And ano yung, uh, challenges? Uh, five of water. Ah, okay. So, if, if ever, halimbawa hindi ka nakapas sa bar, bar exam, na-reject ka sa trabaho, meron kang something na let go, but you're guided, your, your, your angels, ano, hindi ka niya pinapabayaan, nagpaparamdam sa'yo na tinutulungan ka. Okay? So, meron kayong parang lesson learned. Meron kang lesson sa nangyari, mag-, matututo ka. Okay? Tama po yun. Wala naman pong masama na matuto tayo, 'di ba? Wala pong masama doon. So, ang ganda, meron kang new beginning sa'yo. It's a signs, ano? Uh, blessings. Uh, opportunity muna tayo. Opportunity. Ano yung mga opportunity? Sorry. Gustong lumabas yan pagka ganyan. Ah, ha, focus. Yan. Mag-focus ka sa opportunity mo. Mukhang may, may bagong mangyayari sa'yo. Okay? Kung hindi po ito, kung halimbawa matanda ka na, merong opportunity sa pamamahay mo. Maaring yung anak mo, yung blessings na punta sa mga anak mo. Halimbawa, binibigyan-bigyan ka na lang. Yan.
So, Ace of Fire. Wow. Pareho. Okay. Meron kang, ang dami mong kaalaman ngayon. Pag-aralan, opportunity. Ang dami. Ang dami talaga. Ang ganda ng cards ninyo. Pareho kayo ng person mo. Oy, tuloy mo daw yan ha. Kung ano man yan. Kung ano yung plano ninyo. Alam niyo yan. Abroad, opportunity sa trabaho, sa business. Maganda. So, blessings na tayo. Ano yung blessings? Four of Water. Okay. So, naka-reverse si Earth of Water. Okay lang. So, minsan nalilito ka sa mga desisyon mo, yung blessings mo. Ano? Siguro sa dami ng blessings ngayon, hindi mo na alam kung anong uunahin mo, mashallah. Okay? Uh, marami kang gustong tulungan. I-set aside mo muna yan para hindi ka maguluhan. Okay? Yan. Ang dami mong gusto. Wow. Meron kang bibilhin na isang property, lupa, anything. Yes, mark my word. Ako, malamig ang dila ko. Matatapos mo yung bahay mo na yan. Yes, kung ano man yan, mag-grow yung business mo. Okay? Medyo nalilito ka lang kung anong una mong dapat gawin o sino yung dapat mong tulungan. Okay? Good luck sa inyo ha. Ako malamig talaga ano ko pag nagsalita ko, iba. Mm-hmm. Hindi ko na pahabain to. Ma'am, maraming salamat po sa lahat ng naitulong mo sa akin. Ang laki po ng pinagbago ng asawa ko. Naging lovable siya po ngayon. <laughs> Naging malambing. And grabe po, sumusuko po ako sa kanya. Alam nyo na po yun, ma'am. Hehehe. Sobrang maraming salamat, ma'am. I love you. And sana po magustuhan nyo rin po ang aking gift. Ay. <laughs> Okay, sige po. Sige, sige. Maraming salamat po ha. Ingat po kayo and maraming salamat. Marami pa siyang makulit to si ma'am. Iba yung mga message niya. <laughs> Puro kabastusan. <laughs> Okay. So, ito po Miley Tarot. So, nanggigil na daw sa kanyang, ang kanyang asawa. Okay. Huwag po kayo mag-message dito. Sa Miley Tarot lang po. Ganun po talaga kapag inaalagaan ko yung person ninyo. Ang gusto niya makipag-contact na lang lagi sa inyo. Okay? Yun. Halimbawa, uh, one week, nakaka-once kayo. Hindi naman yung parang totally, parang words na manyak na manyak ha. Hindi naman ganon. Basta meron na po siyang effort tungkol sa bagay na yun. Okay? So, February four, okay, yan po ang aking profile. Hindi po kayo maliligaw, sa messenger lang po kayo. Okay? Ingat po and maraming maraming salamat. Bye-bye.